Mo, talagang nag-shoot up ang flood control projects ng twenty twenty-three. Tapos pagdating ng twenty-four, twenty-five, uh, ang lumaki naman ay ang unprogrammed uh, appropriation, which means insertions.
Mm-hmm.
So, yung menu nila nag-iiba, pero ang suma total, kontrolado rin ang pondo. At kung sino yung nagkokontrol ng pondo, malapit sa kusina ng Malacanang. So, um, hindi ko alam kung kung uh, ito ay seryosong uh, paggawa. Kasi kung seryoso yan, tama si Jason, sa isang araw, kuha mo na yan. O, ang hindi pa, ang hindi pa pinag-uusapan, o lahat tayo nakatingin, uh, sino yung corrupt, sino yung kumuha ng pera, sino, uh, ghost ba yan, substandard ba yan? Ang tanong ko, eh bakit hindi mo i-commission ng Engineering Brigade ng A F P at ayusin? Kasi ang gusto nila, ibalik ang pera. Ay, ay, pa, ay, paano mo ibabalik ang pera? 'Di ba? Ibalik lahat. Hindi, ayusin. Ayusin niyo yung flood control.